Ala, ayan. Good morning, good morning sa mga katala.
Good morning, good morning sa mga ka-Sweet Mary, ka Ate Crystal Gale, Katala.
Katala.
Okay. Sige, gagawa pa, tatanggalin na po namin yung saging sa ano, kanyang balat.
Balat.
Para po i-ready na lang po mamaya. Kasi po nasubrahan na po siya ng hinog. Sa gawa po na hindi po namin kaagad na gawa.
Dapat buo na.
Ay, hindi pwede.
Pwede, pwede.
Hindi maluluto yan.
Mataba. Pag mataba, hindi siya masyadong ano.
Mataba.
Di ba doon sa, ano, sa sideboard buo?
Oo, kaya yung loob hilaw.
Dalawa yun eh. Ay, no. Hindi, ano naman yan, hinog naman eh.
Oo.
Mas masarap yung hindi, ano, no.
Oo. Mas maganda itong ano.
Ano po ngayon na mga katala? Full force po ngayong araw. Yan ko muna pala yung, hindi ko makita ang kagandahan ni Crystal at meron kaming pabulaklak dito.
Maupo ka, katala.
Yes, yeah.
Ay.
So matitikman ba namin yung ano mo na yan, special na meron langka?
Oo.
Oo.
Bumili na po kayo mga katala, 20 pesos lang po ang isa.
Mm.
Special po kasi may langka, mahal po ang langka ngayong ano, ngayong pong panahon.
Mm. Kasi hindi po talaga pa panahunan ng langka ngayon. Kaya bumili na lang kami ng langka sa bote, sa garapon.
Bote.
Oh, yes.
Ayan. Yan po, langka.
Diba?
Oh.
Sure. Alam mo ba, mga 7 yata gising na si Crystal.
<laughs> Excited na siyang...
7.
Habang po sila po ang nag-prepare ng lulutuin, ako naman ay maglilinis po mga katala muna.
Yung mga anak ko, alas 3 pa lang, gising na.
Alas 3 na nga.
<laughs> Bakit?
Bakit? Kaaga naman.
Kasi magkano nga daw sila?
Mag?
Mamila.
Ay, kasama si ano.
Oo.
Ah, kasama si Krista.
Ay, napanood ko yung vlog.
Ay, si Krista.
Yung vlog niya yung nagpe-pray.
Na.
Galing-galing naman yun.
Sino?
Si ano?
Krista?
Si Krista.
Oh, magaling.
Galing, di ba? Sama-sama tayo. <laughs> Ano ba yung kanta na yun?
Kailangan liit-liit lang yung ilalagay kasi malulugi tayo. Init eh. Nasaan na yung ano natin?
Lalagyanan nito. Ay, yun dapat. Kunin mo yun na rin ang pagka... Yan. Ganyan lang siya. Titingnan mo. Tapos, ganito lang. Kasi, balik natin yung iba kasi kailangan lang natin ikalat yung katas. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Puro kamo saging yan, hindi naman puro balat lang. Sabihin nyo. Mainit lang kasi. Ay! <laughs> Kaya ganyan. Higpitan mo yung pagkakabalot mo. Ganyan, ganyan. Oh. Ayan. Saka yung asukal mo. Yan, tapos di ganun mo siya.
Ano niyo yung ginagawa niyo na niyan?
Oh, ito, gumagawa na kami ng turon.
Turon.
Ayan, ayan, ganyan. Oh. Diba?
Okay. Ilan, ano na yan, ilang piraso? Mabibilang nyo na yan?
Hindi pa. Mamaya pa pagkaluto.
Ay, hindi pa. Matamis na matamis po itong ano kasi at ano lang, sakto-sakto po yung hinog ng saging na saba.
Saging.
O madam, ano?
Ito talaga yung saging na panturon. Huwag maluwagan kasi pagka nilagay sa apoy yan, eh, bubukagkag. <laughs> Buwaghag.
Pagka may maliit kang balot, halimbawa, maliit lang siya, hindi naman siya ganun kalaki. Kaya pwede ng 10 nun.
Shoo! Ano na naman kayo dyan, nadumi kayo. Na tong kanin natin ah.
Ah. Oo, pwede na yan, madam.
Puno to eh. May ulam pa tayo. Yung ano na lang, yung isda.
Mhm. Teka lang, tatawag ako.
May barya, dapat may barya kayo ah. Dapat pala nagpabarya na tayo kay Sir Robin.
Oo. Teka, tawag muna.
May mga barya-barya ka? Kasi sa akin mga barya wala. Wala pala nagpabarya. No, nag-i-start na po si Madam Sharon na magprito ng special turon na merong langka.
Oh.
Wow naman yan. Yan po ah. Bili-bili na po kayo ng turon ni Crystal. Mga katala po dyan. Maganda-magandang umaga po sa inyong lahat. Yun no. Gusto ko madam yung, yung medyo brown brown tapos malutong.
Brown, brown. Oo. Malutong yan, sigurado.
Ayan. Alright. See you po later. Si Crystal po ay busy pa po sa pagbabalot po doon sa loob.
Pagbabalot.
Ayan. Paano na, after ng 2,000 years, luto na po to. Bye-bye po. Mababay ka, Madam Sharon.
Bye-bye! Yung lutong niya, hindi basta-bastang maalis kasi hindi ba malakas?
Ang service po nila ay si Sir Robin.
Malakas.
Tapos yung e-bike po ang gagamitin nila. O, di ba?
Kasi mas ano eh.
Okay.
Baka nagkukun.
Hindi mo ka dyan.
Eh, susunduin natin si Travis.
Travis! Si Travis, ay nandito si Engineer.
Oo.
Crystal, nandito si Engineer.
Hi, engineer.
May lakad kami nila Travis. Sasama namin sa...
Kaya nga, pumunta nga si Rosel.
Oh.
Ayan, yan si ano, kung naalala niyo po si engineer namin, si Ryan. At yung ano, nung dinrive ni Brian.
Hello? Ay, kay Crystal.
Katala ka mama. Hello mga katala.
Mga katala, hello.
Ayan. Ay, sandali lang.
Hello sa'yo. Ano?
Eh, may turon. Ayun oh, bagong luto.
O kaya nga naamoy ko doon pa lang sa kabila. Gutom na ako, hindi pa ako nag-breakfast eh.
Ah, shit. Uy, <clears throat> Crystal, aba mag-start ka na nga magbenta.
Oh, magkano? Anong ano to? Ah.
20.
Patikim pwede? <laughs> Pwede nga tikim.
Oo, patikim pero double payment.
Ay, double payment.
Oo. Masarap yung may langka. Uy, pwede nyo ano, pwede kayo mag-take out habang nasa sasakyan.
Galing naman. Galing naman ni Crystal.
Oh, Crystal, mag-plastic ka, mag-plastic.
Kaya ano, bibili namin to.
Nasa yung mga kids mo. Ay, bibit-bitin na pala yan eh.
Isang tray na.
Dali nyo na yan. Isang tray. Wow, thank you so much. Galing talaga si engineer.
Pero ilan lang kami? 1, 2, 3. Pero syempre, ano na, kumbaga share-share na.
Ay, ganun ba? Share, share na. Thank you. Thank you sa ano. So, ipapagpag mo, Crystal, yung pinagbentahan, ha?
Oh. May ano ka na, first, ano, first.
Wow! Ano? First client! Shadow naman yan! 500! Shadow naman. Ano yun? Keep the change? May tip na?
Pwede na.
Ah!
Keep the change. Para sa ano, sa kumita ng lalo yung ano, negosyo.
<laughs> Aba!
Ang dami pa ha.
Oo nga, madami magtitinda ka.
Ito pala langka, kaya pala masarap.
Oo, bilang ka. Ay, eto dito yung mga kids. Dito na, kumuha na kayo. Bumili si, dito.
Renzo, look. Oh, kainin mo.
Mag-plastic-plastic na kayo.
Mainit.
Ay. Dito, Rosel, ah. Bumili si Rai.
Mm.
Ay, i-take out nyo na yan. Take out nyo na.
Kukuha kami ng ano dito ah.
We bring it at
It's ano,
Ay, oo, pwede nyo ano yan.
Ate Crystal,
Ilagay sa ano.
He's having a business.
ano, turon.
Oh.
We learned that in TLE.
Sige.
Thank you.
Lalagyan mo ng ano, tawag dyan?
Welcome.
Ganito para tissue, para hindi mainit.
Ah, tissue, tissue. Oo, may tissue yan. Kaya mahal yung ano niya kasi may tissue pa.
Si tita, bigyan mo tita.
<laughs> Dito, dito, kumuha.
Ay,
Ano, dito na. Ang aming first client po.
ay si Lola.
Sila, ano po, dito po, tita. Bagong luto to, masarap.
Babaunin natin.
Oo, baon nyo na.
Ako, hindi pa ako nag, ano eh, tinapay lang ako kanina.
Ay, yan, tamang-tama, bagong luto. Travis!
I like it.
Travis Chan!
Mabenta? Grabe naman, Crystal yan. Sarap naman.
Eh, Madam Cheryl, may benta na tayo, 500.
Ano yung langka yung nagpa, ano.
Wow! Galing naman yan.
Madam, ipagpag mo, ipagpag mo. Sabi nila pag unang ano daw, papagpag.
Eh, dapat si Crystal ang magpapagpag kasi siya yung Ay, yung bayad, gaganunin
Ay, oo. Sige.
Tapos yung nagluluto, naku,
mo, Crystal.
Oo.
napakagaling.
Saan ba ipapagpag?
Eh. <laughs> Yay!
Where's Travis?
Travis, sasabay mo si Travis para kumain na rin siya.
Oh, ano, pangalan mo si Travis?
Si Ariel ngayon ko lang napagmasdan, kapogi pala.
Ah, syempre naman, thank you.
Sino? Kapogi. Si Ariel.
Ay, ilan ang gusto mo?
Ah, syempre, kanino nagmana?
Ah, syempre, sa kanya nagtrabaho.
Yeah. <laughs>
Ay, sige, salamat. <laughs>
Kunin mo, madam, binigay niya.
Mana yan sa ano?
Hindi, mamaya na, busog pa ako
Kunin mo na.
Oh.
eh.
Hindi, kahit na, kunin mo.
Ay, sige. Thank you very much.
Siyempre.
Ay, bahala ka. Dalawa. Ibalot ko nga.
Oh, sige po.
Ayan na.
Ayan, salamat ng marami.
Okay.
No choice.
Oy, Ate Crystal, may naglibre na naman sa akin.
Mm.
Yay! Ano masasabi ni
Talagang
Hindi mo natitikman yung niluluto mo.
Crystal? Ay, Crystal tuloy.
Dalawa eh. Pagbalot ko.
Tikman mo yung luto mo, eh, ha?
Oh, masarap yung luto.
Ay.
Kasi minsan pag luto mo, hindi mo na ano eh, hindi mo
Hindi mo na
Oo nga eh.
maano yung luto, di ba?
Pero masarap.
Ay, Crystal, ano masasabi mo sa mga ano mo, first client?
Yan. Magaan ka.
Ah, thank you.
Dito.
Oy, thank you.
Dadalhin mo, oh.
Sa bagay, baka makaso.
Bueno mano.
Pagpag, pagpag, ganyan.
Sige, salamat, Rai.
Ngalay na balikat.
<laughs> Ayan.
Wait, where's Kuya Nico?
Ay, ayun. English yan, English. Englishin mo. Sige.
Travis, this is Ate Crystal. Ate? Ate?
Salt.
Yes. So, thank you.
Yeah.
Thank you for banana.
Thank you for banana.
Yeah. Ano sasabihin mo, Crystal? You're welcome.
Thank you for
Crystal.
Kiss ate, kiss ate.
ano.
You're
Kiss ate, kiss ate, kiss daw. Wow!
Yeah.
Yes.
Travis! Tawagin ko muna si Travis.
Galingan mo ha. Galingan mo.
Hey, Travis. Travis! Ay, Crystal, ibalot mo si Travis ng ano?
Dami naman yung ginagawa yun.
Ng turon.
Ate Lisa, ito.
At lagyan mo ng ano.
Dalawa sa akin, Liz. Dalawa.
Si Ate Lisa rin, syempre.
Ay, wow, talaga naman. Nakasama pa ako. Thank you.
Syempre naman.
Ay, Travis, bibigyan ka.
Ano yun ako?
Ay, hindi, dagdagan nyo na. 500 yung binayad mo eh. Dali nyo na yung iba ha. Take out nyo na lahat yan. Lagyan mo ng tissue yung kay Travis.
Oh, sige. Kailan yung dinala ni ano?
Ano.
Hmm?
Yan.
Mamaya, ubos na to.
Ang bilis maubos yan, syempre.
Oh, for me na lang, for me.
Oh, yan.
Bumibili kami ng turon sa SM.
Ay, ganun ba?
Tagti 25. Oh, mas mura yun sa'yo.
Oh, yung pala, sa SM pala eh.
30.
O, ano sasabi ni Travis?
Thank you.
Oy, ano sasabi ni Crystal?
Well,
Alright. Yon, maraming maraming salamat sa aming first client. O, di ba?
subok na masarap.
Ay, hindi, dali mo na yon. Lagay mo na sa plastic.
Maubos ba namin to?
Sila kasi nagbabayad ng pwesto.
Yung ano, table. <laughs> Yun naman.
Ay, inubos na namin ha.
Yan.
Sold out.
Sold out na na po.
Sold out talaga.
Maraming maraming salamat.
Meron ka pa naman meron.
God bless. God bless everyone.
Sige. Bye-bye.
Thank you. Ingat kayo.
Bye-bye.
Enjoy kayo ah.
Nanay.
Okay, maraming maraming salamat po guys. Hanggang sa muli, mamaya naman po ay pupunta po sila sa farm. Pero sinabihan ko na po si Ate Jennifer, sabihan si Tekpore na wag silang bumili ng merienda. Hintayin po si Crystal. Hindi po ako sasama doon kasi gusto ko makita paano siya makipag-communicate sa aking mga kapatid na hindi ako kasama. Yan! Thank you, thank you so much!
Ngayon ay titikman ko na po ang luto.
Grabe. Sold out.
Happy? Happy?
Happy? Happy. Happy siya.
Oh, sabi ko sa'yo, happy. Ayoko kasi nalulungkot si Crystal. Eh, pag halimbawa walang bumili, ako ang kukuha lahat niyan.
Oo. Tsaka ano, dire-diretso ang business.
Yes. At tingnan mo, sumipag lalo. O, syempre naman, ikaw ba naman agad may 500?
O, di ba? Hindi ka pa lumalabas.
Ah, di ba? Sabi ko dito maglakad kasi may bumibili naman dito, di ba? Yung mga ganun. Buti naman, yung ano, yung sasakyan ni Ate Janet, oo, pwedeng gamitin.
Pwede naman gamitin.
Tapos ang magdadrive, si Sir Robin.
Kids, let's go!
Sarap, oh. Lasang-lasa po yung ano, langka. Ho, mamaya na lang po. Bye-bye. Magbabay kay Crystal.
Bye!
Ren.
Andito po kami sa bahay po ni Kuya Pore at Ate Jennifer po.
O, tingnan mo yung bahay. Kaganda naman ang bahay niyo. Wow!
Tao po! Madam Jennifer!
Turon! Sabi mo.
Ito na po yung turon! Teka, titignan ko rito. Yan, dito yung kasama niya. Wala pa naman akong dalang phone. Nagtitinda po si Ate Crystal namin ng turon.
Ganda.
With langka.
Alayo. Alayo ng pinanggalingan nyo.
<laughs>
Saan pa kayo galing?
Diyan lang naman.
Ah?
<laughs> Diyan kumiluto eh, hindi naman sa salapungan.
Ah. Kala ko galing pa kayo sa Lapungan.
<laughs> Ano, Ate Crystal?
Ano ba yan?
Turon po.
Pero na.
Ayan.
Pwede patikim.
Oh, yun daw.
Eh, titikman muna, siyempre kung masarap.
Oo.
Ah, mainit.
Ano pala? Madam, ano ba flavor niyan?
With langka yan.
Oo. With lang. With lang ka.
Ah.
Ano? Sino gumawa?
Siya.
Sino nagluto?
Siyempre kami, tulong kami. Ako nagluto, siya naggawa. Ah.
Kami, sarap.
Oh. Ano masasabi mo, Ate Crystal? Masarap daw.
Thank you po.
Oh. <laughs> Yan daw kasi ang ano niya na ibibusiness niya kasi sila maraming saging. So, kahapon pa siya dyan.
Magkano yung ganito?
O, magkano daw yung ganito?
21 po.
20 sa plato.
Para sa mga tao ni Lemon.
Ilan?
Oo, 30 na kami. Oo, may sobra yun na.
Ah, may sobra.
Oo.
Ito yung sobra.
Oo, sa'yo na yan.
Okay. Milk tea, milk tea.
Ah, kagaling naman. 600 lang yung ano mo na yon. Yung turon mo, dinagdagan pa ni Kuya Forel.
Ate.
Naka 1,000. Parang wala naman tao dyan ah. Wala yung sasakyan eh.
Ay, maganda sa titignan mo.
Ha?
Tanong mo muna. May tao ba yan? Tanong mo. Oh, ayaw na sa akin, oh.
Ay, oo nga. Tara na, Ate Crystal.
Kami ni Madam Sharon po sa bahay ni Kuya Tekram po.
Nagtitinda kami turon.
Nagtitinda po kami ng turon.
Yolan!
Oo. Nandiyan na.
Wala si Pat?
Day off.
Ay, di.
Dito sa kanila.
Ha?
Dito sa kanila.
Bili na kayo turon!
Bili na kayong turon!
Mura lang!
Pumunta ba? Andiyan ba si Ate Los?
At
Si Tekram nandyan?
kanina andyan. Ay, mukha makablog ito.
Ay, hindi mo.
Manakano.
<laughs> Hindi mo na. Video. Crystal naman! Mo, tapos nagbablog ako, ganyan, no?
Ano yung sa kabila nandun si...
Oh, Floor?
Ah, ito yun pala, oh,
Oo, nandun.
Ah, ayan, pagtitindahan natin dito lang sa compound ng Manalastas family.
diba?
Ilan yung 50?
Ha?
3.50 na.
Oo, 3.50 na.
Nakaano na tayo doon sa kabila eh.
Oo.
Nakumita na tayo doon.
Ah, kumuha ka pa ng isa, Jo.
Hindi siya humawag.
Oh, ikaw na rin kumuha. Ikaw na. Kasi para
May daw.
Dapat, malayo ka konti.
ano. <laughs>
Hindi mo nakikita yung mga ano bumibili.
Yan. Kaya tatlo na yung kinuha ni Ate Joran kasi 50 yung kanyang pera na alam.
Oh, sige, yun. Doon na tayo.
Ito po yung bahay po ni Kuya Jong po.
Yan. Kaya lang po para walang tao.
Tao dito, pero nakabukas po yung bahay.
Take June!
Tao po!
Tao po! Paring Bernard. Nandun yung mga taga Maynila eh.
Ah, wala, maubos na kagad eh.
Tapos ako bibili pa.
Ah.
Siyempre pag may matira, bibili ako dito. Yung anak ko. Ay! Hindi ko nadala yung...
Ito po, magbabahay-bahay po kami ni Lucia rin po, magtitinda po kami ng turon po.
Supot.
Bablog ka.
Ayan, oo. 20 pesos. Tapos yung mga maliit 10.
Oh, nakablog yan si Sarah ba? Lumaga kayo.
O, bili kayo kayo.
Hi, pasataw.
Bili kayong turon.
Oh, idol. Hello. Shoutout na tayo.
O, 20. Yung supot mo, nasaan? Alin ka? Ha? Nino? Si Rochelle? Nako!
Di ba delay na siya?
Oo! Delay. Nako! Masusukan na. Ah.
Alam mo na, madam.
Oh.
Bigyan mo ng tatlo, sino mag-isa-isa? Umuwi na ba si Ann?
Oo.
May plastic ka pa dyan, Ate Chris? Abo, May!
Ah, ang sabi mo? Anong pinili mo? Turon. Ano ba yan? Nagtitinda ka?
Sa kanya po, tinuturuan ko siya. Suka.
Pwede, magtinda.
350.
350 pwede? O, 100.
Sandaan.
Ala na kang supot.
Ate Krista.
Teka lang. Yung manguya ni Kaka. Yan. Yan. Pero ako gusto ko toasted, toasted brown.
Malutong. Oo. Opo.
Toasted black. Eh, ka sa akin. Nagprito ako yung dinaing na bangos.
Nasabi.
Eh, tinosted ko. Ay, toasted black. Ay, ka. Pero ganda ng kulay. Ganito.
Ayan, eh, mangunguya ni Ate. Ayan na po. Tatlo ano na po yan, 50.
O, sige. O, sige. Dadagdagan mo ba? Huwag na. Wala ka.